<laughs> Nilibo ang kwarta nako, wa gid sila kakuha. <laughs> Wa kapildi. <laughs> Mahimuot ko sa duha nako kumpare. Tsa, bright pam kayo kuno sila. Nya, nalabuan ra ba nako? <laughs> Kay tungod atong manok nila nga gitari. Ila ha pabo. Pero wa sila kay bao nga ang ako ding manok iro. <laughs> Luoya silang manok nga pabo. Nidagan nakakita lang sa nagway sa kong manok nga iro. Hingan lang tog titik mingkay. <laughs> Hadlok ka babong o. Da. Sibat ilang ha. O, di ara gyapon akong kwarta. <laughs> Ang duha pas mo. <laughs> Merese ninyo. Mauna diha. Kay bright bright mo. Nag una-una mo pa bright nako. Tanawa. Paglihok sa kong utok. Di. Sapli mong duha. <laughs> May gani kinautok ka na karon. <laughs> Pa bright ay. Mas bright pagi ko nila. Mauna nga. Daghan kay kong kwarta. <laughs> Aw. Hindi kwarta ha. Di kini magasto. Bastag di sila makatupong sa akong kabright. <laughs> Awa na. Kaya kayo na ko din eh. Aw, pamaypay talang na kay total. Kwartahan naman ta. Anong lakaw pa man ta.
Ari ko paabot ni paring Tulits. Kay karon gayon na gisabutan mong paring Tulits nga kinahanglan makabaos mi ni paring Tutong. Kay naglagot mi atong naging adlaw. Ang among pabo gikontrahan og iyang iro. Hurot ang among kwarta. Karon ihurot ko ni akong halin sa lata botelya. Puslan man. Di na mahitabo nga mapapildi pa miyan ni higayuna. Kay si paring Tulits nagbaligya po to mga kahoy. Paabot ko no niya diri. Kinahanglan makabawas sa gimiro higayuna. Kay parte na gid akong pildi na mo ni Pre Tutong. Paabot ko diri. Maglagot ko.
Kapuya eh. Murag masapli akong abagag pinasaan sa palwa. Hatod ako dito sa akong suki. Kay grabe na yung paninguhan ako ron para makakwarta lang ko. Kay gusto rin ko makabawas si Pre Tutong. Ato may adlaw. Murag kog di katuog eh. Pila na kagabi eh. Murag duha na kagabi eh kapin. Wa ko'y tarong tuog kay sus, magrigor jud kong unhuna. Di ko kadawat nga nalabwan na akong kabright ni Pre Tutong. Nagtuon ako atong miaging sabong na mo, atong miaging tari na mo, mudaog na mi kay ang pabo kako kay mong pabo gitauran pa na mo lampas. Ang kapait kay among pabo ni talaw kay ang manok na ni Pitutong iro. <laughs> Di mo silbi na tawhanay nabay sabong nga iro og manok og pabo. Karon nagsabot ning prali Nga among sulngon si Pretotong. Ingon sa pare ako nga dako ko na siya halin siya lata og botelya. <laughs> May gani kay wala ay mamasurahay di sa mga barangay si Pare Ali ra. Wa si kompetensya sa mga lata, mga basura diri. Ako sa wa si kompetensya sa mga panguhag palwa dinhi sa kalubihan ni Tino. Karon inig adto nako ni Pare Ali karon. Kinahanglan sabutan na maubayo. Kinahanglan gamiton na nako akong mindset katong pinakataas akong IQ. Mao to akong gamiton para di ko malabwag ka Bright ni Pretotong. Kay kinahanglan nga kini akong hinaguan halin sa palwa. Kinahanglan mudaghan na gyud ni. <laughs> Di ko kadawat nga malabwag ko sa kabright ni Pitotong. Sugod karon, di na ko palakanse.
Cut.
Oh. Kamera.
Dugaya sa Pre Tulits ay. Kay gusto niyo kay kong makabawas ni Pre Tutong. Kining akong halin sa botelya ug lata, i-shoot ko ni tanan bahalang mga purdoy.
Pre!
O pre, dugayam sa ka.
Di madugay nga. Ang akong deliveran sa palwa, dugay kay ni mata. Yan na ako murag gini nga pasulti akong abagan pinas sa palwa gani para mahalin na lang kog dako. Lima ka. Kanapugog ko sig biyahe nga tugod para lang mahalin.
Ako di ay.
Na pila may halin mo sa imong botelya og lata?
May gani pre kay sus. Wagi tayo laing namunit sa lata ug botelya niya tong barangay. Ako ra gyud, pati naghana na oh.
Dako dako ni kanil
55 mil na.
Dako adi mo halin no. Ako sus. Dako dako sa tugog halin pero mura sa malaksi akong abagag pinas as palwa eh.
Sa mo sa na imong pagka bright yung labuan pre Tutong. Sa man nabiyugo na minong karong mayaw.
Oo gani, may kay ko na biyugo kay doon na pa ko ni Bright ko atong maging adlaw. Ikaw gyud sa una pa bata pa ka biyugo gyud kanto karon. Pila may mo kwarta diya?
Abot sa kong utok.
Pila may kwarta diya?
55 mil.
55. Kini ako stinta ni. Eh, tipo tani. Ano tipo tani.
Eh, siguro na ginagunahuna di plano nagmayo ha.
Ani ani siya. Nakadungog mo kog istorya nga si Pretotong kuno sige na kunog happy-happy. Tungod siya nga daog diri na to.
Kadaghan na to kurtaha.
Mao gani, mao gani.
Ipalit pa to tog babae. Muok na tanin to ah.
Sa eh, ato ni ipamasin. Umudaghan ori ni ori di bisag palit patag usa ka dump truck nga babae.
Ah, sige.
Unsa biya taong ka?
Siguro ah. Pati mo ugahan ni ko ah.
Karon, Ang atong plano karon kay naisugat mi sa tusilingan dito. Si Pretotong kuno to ako no nag standby siyang payag. Di pa maypay kuno ang kwarta. Kaya na anak ko ang kwarta daog niya.
Sa kaya ayon dauban na na to hana.
Ayo sa Ani ni siya.
Lagot ko.
Kung maayo siya utok pre, kung maayo siya mo plano karong panahon na, karong buwan na, palabuan ako.
Eh, bantay ha. Giunsa man na plano nimo anak?
Isulti nako nimo ang akong plano. Ikay approve kung okay ba.
Ah, sige sige pre, sige pre.
Anin siya. Sulngo na to si Pretotong dito siyang payag.
Nya.
Ato siyang sabuton nga magsabong tatari. Wala na iro ay.
Oo, wala na iro ay. Manukay na gyud ta.
Oh, sige, sige.
Manukay na gyud ta. Manukay na gyud ta nya. Ato siya sabuton kung magdagani og dili manok, automatic pili.
Pili na sad.
Oo nya. Kung manok jud puro ang mo atras, matik gyapon pili.
Oh, kana kana.
Oh, pero kinahanglan ato siya sabuton. Ato siya sabuton nga manok kay jud. Kay manikas kay siya, pre. Magdagi siya iring, unsa pa na ilaga iro. Isa pa na iyang pagdadon.
Ah, unggoy patyukan.
Oh, matik pili siya.
Matik na.
Manok kay jud ta.
Manok yun.
Oh, nya musugot siya, pre. Ang atong manok. Atong taorag buwang sundang.
<laughs> Kana.
Kasama, okay ang plano.
Murag okay, pre.
Ah, kanang murag.
Approval.
Ah, matay ka. <laughs> Asa kay kung mga pili ta si Bako, wa tay mahi kay ikaw may approve.
Mamuli ka po taga tao kaya ikaw kahoy.
Sundang na klaro na kaya.
Siguro na gina, pre.
Siguro na.
Approve.
Tara, tara.
Susapit na mo 2 milyon ng kwartahan. <laughs> Maintang madungagan pag iniron. Kay kuwang na lang og 100,000 para mo 2 million.
Pre!
Ay, pre!
Natay kang buwanga ka.
Saan lagi mo sa ako ang kagalingon, pre?
Nasaag, nasaag na parohon.
Sugod ba ito?
Nasaag. Amo ang gipisita among kumpare nga grabe pagkatikasana.
Ay, dili, pre. Mo dili man na ingon niya tikas kay.
Saan tikas?
Tinarong matag sabot.
Nga di makakitag sabo nga iro mo doon.
May pakon ko mo, pre.
O, di, siyempre, ako na siyang gigamit ang ako mga taltika nga diskarte. Kay, Pabo man sa ninyo ha.
Taltika.
Nya asam sa mga ngitag sabong pabo. Ma.
Tartika, tartika diskarte ha.
Sus, mao ginatong kwarta, pre. Nagana na.
Ano gani?
O sige, simot lang oh.
<laughs> Tira ba kung lagutan nimo wanga ka kay imong gipanabi sa atong mga silingan nga gihimo lang minimum pamugas o panudan.
Ay,
Sa tuon nimo, barat lang jud ka na mo.
Oh, siyempre naman, pre, kay alang alang masad og dili ko manabi nga tinuod masad kay og wala pa ko ninyo sugdi og binuang ngayon ana di ang pamaagi sa mga sugal. Dili ko makakaton ana. Nya Be largo tabi unsa may tuyo ninyo dili na stilan sa
Makakaton.
Ang among toyo dire, pre. Gusto mi makigrimat si mo.
Oh, kana.
Doon na mi hali, doon na mi hali sa palwa. Og lata og botelya.
Oh. May rimas man gani si Pacquiao og si Mayweather. Kita paghama kumpare.
Ay si kataw-katawa dia. Karon sa butong tanig tarong. Sa butong tanig tarong. Makigrimat si minimo, pre.
Oh.
Pero doon ay pero.
Kana kana, pre.
Kinahanglan manok na jud atong dadon. Dili ka magdagiro.
Tinarungay na.
Tinarungay.
Pre, o kanay inyong gusto, pre.
Hadlok ka.
Gaangagad ako ninyo nganong madlok mo taon ko nga naa ko'y manok nga ispiso kayo. Ispiso pa nako. Maunay akong gitagana para nga siguro yun nga magkatari.
Ah, sige, ani ni siya. Tarong tanig sabot.
Tulungan, pre.
Magtari tag usab makigrimas mi nimo. Sugalan ka na mo og 90, 90, 90 mil mo sure. Ah, Dili 120 mil, 125 mil.
Oh, 95. Oh, okay, 5 mo.
125 mil.
125 mil. Pero paminaw sa 125 mil.
Oh.
Pero ang atong sabot
Inigtari na to ang magdalag kung di kung imong dadon dili manok, mati ka pildi.
Matik pildi.
Manok kay kita.
May problema na, pre, kay kumpare man ako agad ako ninyong duha.
Mao gani kung magdakag iring iro ilaga unsa pa to, pre?
Tao unggoy patyukan.
Oh. Pildi ka matik.
Pildi ka.
Kinahanglan manok gyud atong sabungon.
Oh, sige.
Oh.
Manok.
Nya, unsa may gusto nimong buwang itaod?
Ay sos, kana pre. Kana ra ni pre siya, pre, ako wagi ko'y problema. Kanang inyo abesin pag unsa inyong itaod sa inyong manok nga buwang.
Ah, sige, sige. Ya, saman. Ang balaod, ang muatras matik.
Pildi.
Pildi. Oh.
Bisag manok kani ang madaan na to tanan, pero ang matras pildi matik.
Oh. Ari ito daogon sa buwang.
Ari na to daw no.
Basta manok jud.
Kasado na.
Ah, kunti sana kay kuha sa imong manok.
Aw, sige.
Nya, kinahanglan kuha sa dito imong manok. Ha, basta kami ray mag-igo unsay buwang nga mo itaod.
Oh, sige, kuha sa kuha. Oh, bisig unsang buwang nga inyo itaod.
Sige.
Basta kay manok yun.
Ah, sige.
Oh.
Ya, ato kami.
Oh, sige.
Bye-bye.
Kuha sila silang manok. Bisig unsang buwang nga ilang itaod. <laughs> Nagtuo og bright na kay sila. Hi, magdamog buwang ringin sakto. <laughs> Kay kiring ako ang manok nga porting pagka espisuha na pay buwang nga makakita mo ron og unsa. <laughs> Wow, sila kuha kuha mi.
<laughs> Di ana ang manok na mong pretulits. Giligo pa nako daan aron di gyud malupig kagwapo. <laughs> Gwapo kay hinapay. Tapos pretulits nagkuha tong itaod ani. Unsa kay iyahang taod ani kay paong-pong pa niya. Sundang mo kuno iyang itakin ani. Pre, siguradong daog. Pre.
Pre.
Di anang manok, pre. Giligo na ko daan para di malupis kagwapo.
Kana ko isukol ko na to, pre.
Kana, kana.
Isukol ko, isukol.
Wah! <laughs> Hindi ka kita pa lang daan ni Pre Tutong, pre. Mo atras na siya kay oh.
Di, pamilya, may maganig sikat imong manok.
May kini, pre. Isok kay pre.
Kana, pre, kay may man sikat, pre, nya may sa nigbaid ako ang sundang. Inig sapo lang ni inig tugpa sa manok, pre Tutong, halang-halang. <laughs> Namurag ginaling.
Kita siya na, pre. Atras na turahan automatic.
Ato sa ning taguan ang sundang.
Ayo sa taon
Ay sa itato. Adto to i itaon to sa katong iyang bayad. Atik-atik ba para ma mukumpiyansa siya ba mo tuo sa guway buwang.
Tek, sigurado ging mudaog taron.
Ah.
Ang halin sa latag botelya.
Oh.
Mudaghan na.
Hasta sa palwa. Makapambahay na na ali, makapambahay na ta.
Nintik. Ako na sa kang gikuha dito sa imong kurungan. Kay ako kang pustangan para musamot og kadaghan ng kwartaha. Dayon, magparito kitang duha. Ini kadaog na nato. Pero tauran ti kag buwang ron, diara sa liyo ang buwang akong gitaguan. Kay ang akong kontra ron ang duha nako ka kumpare nga nagkuha sa manok. Pero espiso sila. Ang iyaha, espiso masag ka. Iliwat mo kastagiya. <laughs> Patay kitang duha ron. Naana siguro to sila kay ganihar man to. Unang to nilakaw nako. Sa ato pa, nagpaabot na to sila nako. Sakto kay tik. Kay murag gipanugnaw ka. Kay kapat yun na kay kas kontra. <laughs> Sudaan sa taron. <laughs>
Mama siya dili. Ha? Wala pa. Abot-abot na tayo.
Dugay magina mihagunon, pre.
<laughs> Basta kay surprise ato siya sa ato ang buwang nga gidala ron. Pre! Oy! <laughs> May gani ka na ka.
Ay, siyempre naman. Huwag ko masayop sa akong pagtuo nga nauna mo.
<laughs>
Nga, ay mo naman na kayo.
Kana de.
Imported.
Oh, grabe importida. Porti siguro lasahan sa bao na, pre, no?
Siguro on sa doon mong sabaron. Basi ka na mo pre kana na ba mo pre Bisaya ka na pero agwantahon lang namo sa baon na.
Pre, buhat man is tag-iya, pre.
Ay, <laughs> Nag-andam na mig lima kakapayas ito, pre.
Bisayaon pero isugon. Ah, yamat.
Tangad na kanay tangad sangig.
Anya, pre, mao na tong sabot na to, way atras nga.
Oy, atrasay.
Nya, di ara man akong kwarta ang inyo ha.
Atra.
Oh, anya, asa man rin ang buwang ninyo?
Ah, ang buwang na mo, pre.
Oh, wala man lagi na buwang.
Ang pre, natin klaro ni. Ah, ang buwang na mo, pre. Wa pa na magitaw, pre, kay medyo taas-taas mo guni sundang. Sundang mo guni, pre, sundang, sundang. Sundang.
Atay, haita anak pre, inyong buwang, pre, no?
Ha?
Patay og maigo rin ako ah. Sigurado gyud nga makapayasan.
Ah, <laughs> mapita nang ha.
Ay, pre siya ginang buwang nga da.
Ah, ay kaya ay mapakansi mga taon mi. Di naman namin mahitabo, pre, nga magpalabaw pa mi, malabuan mi si muka bright. Kailangan kami mo bright.
British, British.
Bisaya ra man ning ako ah.
Ah. <laughs> Anya, kana sama sa bugo na tani.
Oh, sige, pwede. Ako sa rin taorag buwang ako ah, pre.
Ha?
Kay Bisaya man.
Oh, asa mo buwang si mo ah?
Adi ara, pre.
Kwarta. Ani ako ang kwarta sa.
Pre, pre, kwarta, pre, akong gibutang, pre. Oh, nara oh. Ibutang na imuha diha.
Ah, ibutang ni pre.
Oh, ibutang ayaw na gawirin ninyo.
Klaro na ni, klaro.
Tauran ko ning ako ang Bisaya og buwang.
Oh.
Kay Bisaya man ato sa ning padadag atsang.
Ah, tauran sa <laughs> Ngano atsam na mo, pre?
Ay pagbuot kay mao man ni Bisaya kasagaran taga bukid. Magbugha man ipatol ang manok niyo diri, pre.
Ah, di na magsilbi, pre.
Unsay dili gud?
Gamay ra kayo sundang ra imo amo.
Oh, wa may atras ay. Ang mo atras pildi. Ibutang na na dire. Diri na, saknap na. Isaknap na ba? Ani na yon kay lami kay nang kanaon.
Atsam na panglupi mo.
<laughs> Ah, dili na mamatay sa man. Mamatay na sa kano sa buha. Dire patong. Pre. Oy, oy, patay sige kayo taon. <laughs> Kwarta na tik. Tungod sa imong buwang nga makabuang maigo ang kontra, buwak ang ulo. <laughs> Kwarta na sad. Another 1 na 2 million na daw na to teka laban na. <laughs>